Nasa Cebu na ang aktres na si Kim Chiu para sa Huni kan Santo Padre Pio, alang event na ginaganap sa Santuario, Cebu.
Happening right now on Showbiz Balita.
Nakarating na nga ang aktres na si Kim Chiu sa Cebu City. Nagulat at ang sorpresa ang aktres sa inihanda na regalo ng mga taga Cebu sa kanyang touchdown in Cebu na isang malaking collage photos para sa pag-welcome nila sa aktres. Narito at ating silipin ang buong komento ng aktres sa video na ito.
Hello everybody! So pagdating ko dito sa hotel, meron ng ganito. Grabe naman! Thank you so much to my KCG fam and Kim Chiu fan page fam. Maraming salamat. Love you all. Thank you for the surprise. Thank you! Hi everybody! Hi! Hello! Nag-unsa ka sa Cebu? <laughs> Yaan!
Hi, Jack. Tangtang akong lipstick.
<laughs> Hi!
Friend! Hello.
Hello! Tita!
Isa na ang aktres na si Kim Chiu ang deboto kay St. Padre Pio. At napatunayan na nga ng aktres nung panahon na nagkasakit ang kanyang ate Lakam. Kaya nabigay ng kanyang testimony ang aktres.
Ang pinaka kanang nagpa-strong jud sa akong faith is ang akong sister, ang akong ate Lakam na kanang kuan jud siya, kanang hapit na siya mamatay jud. Tinuod jud lagi, murag katawanan pa minaw, pero kanang hapit na jud siya kuhaon sa Ginoo. Pero ingon ko ayaw sa nya taga-adlaw jud ko nag-ampo sa Padre Pio na nang dito jud ko atubangan jud niya, kanang ilang na lang jud ko ako nagagihatag tanan.
Okay.
Di ko kanang Padre Pio ko, unsa man jud imong ihatag sa ako, kanang buhian jud ako akong maguwang. Ya after mga 10 minutes, magawas na ako sa church, nanawag ang yaya. Ingon siya, "Kim, dili ko imagine, dili ko ko na hilak
Wow!
Hilak jud ko, kanang maminaw jud ang Ginoo basta imo lang jud, magampo lang jud ka sa imong kasing-kasing ug imo lang jud ihatag ang tanan sa iyaha.
Wow!
Kay ingon man si Padre Pio, di ba? Kanang pray, hope, and don't worry. Sa Bisaya pa, mag-ampo, mangandoy ug ayaw kabalaka kay siya jud ang bahala sa ato.
Musalig. What a beautiful
Samantala, nagpakitang gilas naman ang aktres na si Kim Chiu sa kanyang talento sa pagkanta. At hinarana na niya ang mga taga-Santuario Cebu na kung saan ay doon rin gaganapin ang isang event para sa Santo Padre Pio First Songwriting Competition sa IC3 Cebu City.
Sa Isbod. Unya, ewan ko hala, Domingo man karon pero murag kailangan man ko mosimba. So nisimba lang ko didto nya murag kato na time murag bug-at ang akong paminaw, kanang dili jud ko kanang nalipay gyud ba. Okay ra ni akong sige istoryahan.
Okay ra gyud kaayo, klaro ra.
Pero klaro, kasabot na ko siguro sa tanan, no.
Kasabot kaayo. Bugat imong paminaw unya.
Bugat ako paminaw niya, nag-ampo lang ko didto. Munang taga per every paggawas nako sa simbahan, murag nahuwasan ko, murag ko kanang naay ni hug nako or naay ni comfort nako.
Ay.
Kay nindot ang Padre Pio Church pod sa Libis sa Manila.
Nigaan imong paminaw.
Yes, igaan jud og kanang permi jud ko mag-ampo didto kay every time mo offer ka og rosary, it means an answered prayer from Padre Pio, di ba? Mo offer ka og rosary.
Wow.
Mao nang kanang permi jud ko mag-offer og rosary every time naa jud answered prayer. Og ang pinaka kanang nagpa-strong jud galing ng iyong mga mata, doon ko tumingin, doon ko magalaw. Pagkagaling-galing ng iyong pagwalang awa sa akin. O kay bilis sa pagmaglaho ng pag-ibig mo sinta, daig mo pang isang kisap mata. Hinay nariyan sa buhay, bigla na lang nawala. Daig mo pang isang kisap mata.
Pagkasaya-saya ng buhay ko, bigla na lamang nag-iba. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, o ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisap mata.